Hello mga kaama, so time check natin is twelve o'clock in the afternoon. Today is Sunday, talagang dito dumaan yung bagyo. Hindi ko ina-expect na ganito magiging epekto sa amin ng bagyo. Grabe! Guys, yung bubong namin dito sa second floor, natanggal siya, ayan. Kita Mabuhay mga kaamats! Ako po ito si Eds at welcome sa panibagong It's Storya! Araw ng Sunday nung dineliver sa bahay yung mga inorder naming bakal, trusses na gagamitin namin sa pagbuo ng aming panibagong bubong. Sobrang mahal na pala ng mga materials ngayon. Umabot nga pala ito ng forty thousand at syempre para hindi na kami umupa na magbubuhat ay tumulong na rin ako. Pagkatapos ay pininturahan na din namin yung mga bakal para mas matibay at iwas kalawang. Ito nga pala yung day one at itsura ng bahay namin na papalitan ang bubong.
A few moments later.
Guys, kaamats, ipapakita ko sa inyo yung itsura ng <laughs> second floor namin kasi tinanggal na yung bubong. So ito yung first kwarto. Ayan, first kwarto namin to dito. Ayan, kita nyo. Tanggal na siya. Tapos, sa pangalawa, ito yung mga tambak. Ayan. Tanggal na rin siya. Tapos ito yung taas niya. Wala na siya. Lahat yung papalitan na ng bakal, ng yero. Tapos, ito yung isa pa. Ayan. So, sobrang daming gawain dito ngayon sa bahay. Mga kaamat, so tapos na ang day one ng pagbabaklas ng aming lumang yero. Tapos yung mga kahoy talaga super bulok na. Actually, yung talagang bubong dito sa taas is luma na siya. Yung kalahati lang kasi yung aking pinalitan doon. Pero nasira na siya dahil marami ng bagyo ang dumaan. Parang yung ating relasyon unti-unti nang nasisira. Char. Ayan. So, andito ngayon ako sa second floor kung saan nakatambak yung mga gamit. Pero feeling ko hindi ako makakalakad kasi sobrang daming bakal dito. Tapos dito sa side, ayan, mga yero. Ay, papakita ko. Ayan, so hindi ako makaka... <laughs> Ayan, nakita ng kilikili ko. Ayan, so hindi ako makakapunta doon kasi um, ang daming mga yero. Ito na yung ikakabit namin, trusses na ang tawag yata siya. Sobrang mahal ngayon ng material. Sobra, oh my God. Tapos, mga lumang yero, ayan, ibebenta namin yan para may pambili kami ng food sa mga natatrabaho. Tapos, ito, ayan, nakita nyo yan? Yan, lahat ng yan.
Papalitan na siya ng isang buo. Isang buo siya. Alam mo yung ang haba kasi ng bahay namin, nakaka, ano, nakaka, nakakainis siya <laughs> for, for, for this. Kasi, imbis na kalahati lang yung gagawin, lahat na siya. So, ganun kahaba yung bahay namin. So, guro, uh, kung susumahin, mga dalawang ordinary classroom na pinagdikit. Ayan, di ba? Parang, parang ganon. So, parang dalawang classroom na pinagdikit yung bahay namin, yung haba. Kasi mula dun sa pinakadulo, tsaka dun sa pinakadulo, sinagad ni mother. So, ito yung mga kwarto. As in talagang nabubulok na yung mga kahoy kasi lagi siya nababasa. Ayan. So, ito yung dati kong kwarto nung college ako. Pero hindi na ako dito nagko-kwarto kasi um, hindi ko na feel umakyat. So, ito sa kapatid ko na siya. Ayan, tapos umulan kanina. Umulan. Sobrang lakas ng ulan. Kaya limas kami. Yung ibang mga gamit, may mga tabon lang siya ng trapal. Yung iba nakatago dun sa salas namin. Buti na lang yung salas namin. Safe na yun kasi yung ano doon, semento yung kesame, parang ganyan. Is love. Yun is love. Ito yung kwarto naman ng isa kong kapatid. Aayusin din yan. And of course, ito, lalagyan din siya ng tula. Ang dami! Ang daming gagawin dito. So, sana magkasya yung budget namin. Ayan. So, isushare ko sa inyo lahat ng gagawin. Pero, hindi ko ma-make sure na everyday kasi marami din naman akong gawa, no? So, yun lang. So, thank you so much po sa lahat ng mga nanonood ng aking vlog kasi malaking percent yung aking mga revenue sa YouTube. Lalo na last month, ang laki ng viewers ko. So, thank you so much kasi nakatulong yung pambili ng yero. So, sana marami pang manood, marami pang bumili. And wait lang guys, oh look, kaamats. Yan yung sky cable na binili ko. Tapos, first na dyan. Ang laki pala niya sa malapitan. So, for sale, for sale. Bilhin niyo na yung sky cable na yan. Bigay ko na lang ng libre. Mura siya. No, kasi hindi na kami ngayon nagke-cable, ng sky cable. Kasi nga, di ba, nasira na yung A B S. So, yun lang. Hindi na ako pumunta doon. So, bukas ulit. So, that's all for my update for today. Bye!